Ang kaparusahan ng mga chismosa. Aba, nakita mo ba si Clara kagabi? May kasamang lalaki. Baka may ibang karelasyon, bulong ni Aling Marta habang sumisimsim ng kape. Oo nga. Kawawa naman ang asawa niya. Siguradong mag-aaway ang dalawa kapag nalaman niya ito, sagot ni Aling Sabel na may halong panunuksong tawa. Kalat agad ang chismis sa buong baryo. Pero ang totoo, ang lalaking kasama ni Clara ay kanyang pinsan na dumalaw lamang mula sa Maynila. Nang makarating ang balita sa asawa ni Clara, nagkaroon sila ng matinding away at muntik nang masira ang kanilang pagsasama dahil lamang sa walang basehang chismis. Hindi pa doon nagtapos ang pangsitsismis ng tatlong magkakaibigan. Minsan, may dumaan na bagong residente sa baryo, isang dalagang tahimik at mahinhin na nagngangalang Elena. Dahil hindi siya palakibo, pinagdudahan agad siya ng tatlong chismosa. Hindi kaya may tinatago yang si Elena? Baka may madilim siyang nakaraan, ani Aling Rosa. At saka, napansin niyo ba? Hindi siya nakikisama masyado sa mga taga-baryo. Malamang may tinatakasan siyang problema, dagdag ni Aling Marta. Hindi nagtagal, lumaganap ang maling balita tungkol kay Elena. Napansin niyang nag-iiba na ang tingin sa kanya ng mga kapitbahay. Hanggang isang araw, hindi na siya nakatiis at lumapit sa tatlong chismosa. Hindi ko alam kung bakit kayo nagkakalat ng kasinungalingan tungkol sa akin. Wala akong ginagawang masama sa inyo. Sa halip na maghanap ng mali sa iba, bakit hindi niyo na lang pagtuunan ng pansin ang sarili ninyong buhay, mariing sabi ni Elena bago ito lumisan. Kinagabihan, habang nag-uusap-usap ang tatlong chismosa sa tindahan ni Aling Rosa, isang misteryosong matanda ang lumapit sa kanila. May mahabang buhok at nakasuot ng kupas na damit. Iwasan niyo ang paninirang puri dahil ang masama ay bumabalik sa gumagawa nito, babala ng matanda, bago ito tuluyang nawala sa dilim ng gabi. Napatinginan ang tatlong magkakaibigan sa isa't isa. Baka naman isa lang yun sa mga matatandang mahilig din sa chismis, natatawang sabi ni Aling Sabel. Ngunit kinabukasan, nagising si Aling Rosa na paos at hindi na makapagsalita. Si Aling Marta naman ay nadisgrasya, nadulas siya sa sahig at nabalian ng paa. Samantalang si Aling Sabel, nagising na may matinding pangangati sa buong katawan na kahit anong gawin niya ay hindi mawala. Nang malaman ito ng mga taga-baryo, may nagsabing, siguro, karma na iyan sa kanila. Dahil sa sunod-sunod na kamalasan, natutong manahimik ang tatlong magkakaibigan. Hindi na sila nagkalat ng chismis at sa halip ay tinulungan na lang ang ibang tao. Sa huli, natutunan nila na ang salita ay parang isang binhi, kung anong itinanim, siyang aanihin.